<sighs> Na ako.
Dala. Ayan, tulungan natin sila.
Oh, puno ko na yung tubig.
Natin si tatay kung saan siya mag-iigib. Talagang hirap ng talaga ng pag-iigiban niya, sobrang layo talaga. Ayan, nandito po. Ayan. Nauna na si tatay. Nauna pa sa atin. Diyos ko. Ayan. Shhh. Aso, ayaw ka masigla. Ah, dito pala siya. Dito pala yung ano, yung uh, bomba. Poso. Actually, ganito rin yung bomba namin eh. Ano eh, tay. Ayan. Pero tay, pwede yung, pwede yung inumin yan.
Oh, parang yan tubig yan.
Ah, pwede.
Yan tubig yan parang mineral water.
Ah, talaga?
Oh, masarap, matamis. Hindi nangangalawang. Kaya dito masarap. Hindi katulad ng iba, nangangalawang.
Ay, ibig sabihin, pwede rin po sa ano yan, sa pagiging ano ng, ano, tawag doon, kanin, ah, bigas.
Sa kanin yan, inaano ko sa kanin. Tapos, ah, iniinom namin yan. Ito kasi matanda na ito. Meron ng fifty years na itong bomba na ito.
Wow, fifty years. Ang tagal na rin ah.
Ano pa yan? Yung sa tatay ko, gin-, eh, pinagawa niya sa amin. Kasi nung maliit kami, mahirap ang bomba, kaya kahit na malayo, nakikipag-igib ako. Yan, hanggang ngayon, nakikipag-igib ako dahilan sa kahirapan. Umu-, umuusad ako sa hirap. Hindi ko na madala.
Ayan. Pero okay na yan, tay. At least, at least nakakaano naman yan. Kaya pa ba yan, tay?
Hindi, babawasan ko.
Ah.
Babawasan ko kasi sobra.
Ah, okay. So, masyado siyang madami.
Kasi madadapa ako eh.
Okay.
Kunti lang, basta meron ako maigib.
Okay. Ayun.
Kasi sacrifice lang. Sacrifice lang ang pag-igib dito kahit na malayo.
Hmm.
Kung hindi ka mag-igib, hindi ka makakainom.
Okay. Hirap talaga guys. Siyempre kung talagang ano ka, talagang may disable ka, talagang kakayanin mo lahat para lang sa anak mo, sa pamilya mo, di ba?
Yan ang
Ayan.
basta kagabay mo lang yung Panginoon, huwag mo kalimutan.
Mm.
Yan.
Sabi ni tatay, gabay daw para sa, sa importante na gabay, gabay ng Panginoon daw, sabi ni tatay. Ayun. Ayun guys, papunta na tayo sa kanilang bahay dahil uh, tapos na siya nag-igib. At ganito siya nag-iigib guys, konti-konti lang kung ano yung kinakaya niya talaga mag-iigib. Ayun. Ayan.
Medyo ano lang, kalayuan lang din siguro mga ilang kilometro to ba, tay? Mga,
two hundred fifty two hundred fifty
ha? two hundred fifty dash. O, tignan mo, hindi ko alam yun, pero si tatay alam niya. Pati yung aking cameraman, tumat, tumat, ah, tumatakbo na rin guys. Ayan. Ayan, dito po. Ah, ah, may daan po dito tayo na eh.
Oh, shortcut na lang.
Ah, meron daw palang daan dito, shortcut.
Kasi malayo talaga.
Sabi ni tatay. Ah.
Ako hirap na ako sa ano, sa madulas, maputik.
Mm-mm.
Kaya kapag umuulan, hindi na ako iigib.
Mm-mm. Mm-mm.
Kapag umuulan, hindi na ako iigib. Kapag tagu, uh, taginit, pinupuno ko na yung <sighs> na ako.
Dala. Ayan, tulungan natin sila.
Oh, pinupuno ko na yung tubig ko. Kaya yung lagyanan ng tubig, dahil madulas ang daanan, may kalayuan, mahirap kasi yung pa, paggawa ng bomba, hindi biro, mahal. Eh kung papagawa ka, matalagang mahal yan eh.
Asan yung shortcut tayo? Hindi ko alam yung shortcut.
Yan, basta diretsuhan natin dito. Yan. Tapos lilikot tayo dyan. Kaliwa. Oo.
Tara, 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 tara. Tayo sa kanyang bahay. Ayun tayo, kwento mo kung ano nangyari sa'yo.
Oo. Oo. Ay, malayo. Malayo. Hindi, nahihirapan ako maglakad. Humingal ako. Ganyan lang talagang tumatanda. Wala ka pang katulong sa bahay. Eh, maliit yung anak ko kasi. Hindi, ano, kawawang buhay. <coughs> Ay, humihingal ako. Ito na, andito na ako sa bahay ko. Tinulungan pa ako ng nagdala ng tao yung maano sa aking buhay. <clears throat> Yan, nandito na ako sa bahay ko. Maraming salamat sa pagdala mo ng tubig sa akin.
Eto na guys, <laughs> natin yung tubig niya. Ito yung tubig niya, girl. Pakita mo. Ayan yung tubig niya, talaga binubuhat niya. Ah, kada nag-iigib siya doon sa may, hindi ko, medyo malayo talaga doon, pero yan po yung iniigib niya kasi yung, hanggat, yung kaya niya lang na buhatin, yun lang talagang binubuhat niya. And eto po guys, ah, okay girl. Ayan po, sa lahat po ng mga gustong tumulong po kay tatay, ah, basta kontakin niyo lang po ako. Ayan, nakita niyo naman po kung ano yung kabuhayan ni Tatay Teng. Ah, dito po lang sa amin guys, alam alam ko, ah, maraming mabubuting puso dyan sa mga nandyan po na mga nanonood. Please, please, kung gusto niyo lang pong humi-, ah, magbigay ng tulong or konting tulong, wala, ay nasa inyo po, bukas sa puso po yan. Hindi ko po kayo pinipilit lahat. And sa lahat po ng mga, mga viewers at followers ko po dyan, please, huwag niyo pong kakalimutan, bumili na po kayo ng t-shirt at uh, in case po para makatulong po tayo kay tatay, konti, kang baga, yung uh, tutubuin ko dito guys, tutulong talaga ako. At nakikita niyo po yung t-shirt ko guys, yan, for only four hundred ninety-nine lang po, okay?
Ayun tay, ah, may sasabihin ka ba sa kanila para ah, ayan, mag-umingi ka ng ano, tulong or humingi ka ng ano kung sasabihin mo sa kanila, sa mga viewers po natin.
Ah, kung meron mag- magandang loob sa akin,
Tay, camera.
kung meron ma maawa sa akin, kahit konti lang, hindi ko naman hinahangad na basta meron kaming makain, tapos may konti lang. Hindi ko naman hinahangad na malaki. Yung sa, sa puso lang ang hinihintay ko. Sana mabigyan ako, mabigyan ako ng katarungan sa inyo ng tulong.
Camera tay.
Kaya kahit ganyan, papasalamat ako sa mga taong nagbibigay sa akin. Ah, hindi ko na siguro mabayaran ito. Sa Diyos ko na lang.
Ayun. Okay. Ah, ayun, taos puso po nagpapasalamat sa lahat ng mga viewers at followers po at sana uh, suportahan niyo po si tatay. In case lang po ah, ito pong video na to guys ay ah, ang video na po, first video ko po ito para tumulong po. And sana po guys, suportahan niyo po yung mga videos ko guys. Ayun po, magpapaalam na rin ako kay tatay dahil oras na rin po at kailangan ko na rin ma magpaalam kay tatay. Tay, ah, papaalam na po ako tay. Thank you. Tay, basta tay, basta ano lang saya, kung meron man tumulong po sa akin, ibibigay ko po sa inyo ng taos puso, at kung meron man po nagbigay sa akin, ibibigay ko po talaga ng buong buo sa iyo. Okay tay, salamat po at sana ah, lumaban po kayo sa hamon ng buhay. Okay, maraming salamat po and God bless you all guys. Bye bye po guys. Thank you. Bye.